Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata animnapu't tatlo ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, may pamagat na "Ang Pag-aalsa." Sa kabanatang ito, inilahad ni Rizal ang pagkabigo ng mga prayle at ng mga Kastila na supilin ang kilusang mapanlaban ng mga Pilipino laban sa pang-aabuso at pagsasamantala. Nagsimula ang kabanata sa paglalarawan ni Rizal sa mga pangyayari sa Calamba matapos ang pagkamatay ni Kapitan Tiago. Nagtagumpay ang mga prayle at mga Kastila na maipatapon ang mga mag-aalsa sa Calamba, at nagresulta ito sa matinding pang-aapi at pagsasamantala sa mga Pilipino. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, lumitaw ang mga lider ng kilusang mapanlaban tulad nina Elias at Simoun. Ipinakita ni Rizal ang pag-usbong ng galit at pagkamuhi ng mga tao laban sa mga prayle at sa mga Kastila. Nagsagawa ang mga ito ng mga pag-aalsa at pag-aaklas sa iba't ibang paraan, ngunit ang kanilang mga hakbang ay binabantayan at kinokontrol ng mga otoridad. Sa kabanatang ito, higit na lumalalim ang pagkakaisa ng mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang mga karapatan at kalayaan. Inilantad ni Rizal ang kakulangan ng mga Kastila na bigyan ng sapat na katarungan ang mga hinaing ng mga Pilipino, na nagpapalakas pa lalo ng determinasyon ng mga Pilipino na lumaban. Sa kabuuan, ang Kabanata animnapu't tatlo ng Noli Me Tangere ay nagpapakita ng mga pag-aalsa at pagkilos ng mga Pilipino laban sa pang-aabuso at pagsasamantala ng mga Kastila, mga prayle. Ipinakita ni Rizal ang puot at pagtitiis ng mga Pilipino, pati na ang kanilang pagkakaisa, upang makamit ang kalayaan mula sa mga mapanupil na puwersa.